Miyerkules ng hapon makikitang kumabig pa U-turn ang trailer truck na ito sa Port Area, Maynila. Nang tumagilid ang dala nitong container, kasunod nito ang isang siklista at isang motor. Buti na lang, nakatakbo yung mga sakay. Pero yung mismong bisikleta at motor, napipi ng container nang kumalas sa tractor.
Binunot siguro ng pahinante yung sa bolt join yung at wala naman po sinasabi sa na ganun na nangyari. Siguro po natakot na sa aksidente.
Kwento ng driver, inilipat lang ang container sa minamaneho niyang tractor head. Nasiraan daw kasi ang truck na unang may dala nito. Nagpapasalamat naman sa ikalawang buhay ang nakaligtas na delivery app rider.
May lumagabog. Paglagabog, pagtingin ko sa taas, patumba na yung trailer truck. Kaya nung ginawa ko nun, tumalon ako sa motor. Paglingon ko, wala na. Durog na yung motor ko. Nanginginig yung buong katawan ko. Iniisip ko agad yung pamilya ko, sir.
Nakipag-areglo raw ang may-ari ng trailer truck sa halagang 32,000 pesos para sa nasirang piyesa ng motor. Pero hindi pa ulit nagre-reply at sumasagot sa kanilang tawag. Sa Pasig, tumagilid din ang isang truck sa Marcos Highway, Barangay Santolan, pasado alas 4 ng madaling araw. Ayon sa driver, galing silang Teresa Rizal at magde-deliver sana ng semento sa Maynila. Nang biglang sumabog ang gulong ng truck dahil sa pagtagilid, tumapon rin sa kalsada ang karga nito. Natanggal na ang truck pero nagdulot pa rin ng aksidente ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Inakay naman ng mga pulis ang lalaking ito na sinubukang tumakbo matapos magbenta ng nakaw na motor sa Fairview sa Quezon City. Ang kasabwat niya, una nang pinadapa sa investigasyon. Lunes ng gabi noong nakawin ng motor sa harap ng isang bahay sa Barangay Commonwealth.
Either binuhat, kinarga sa sasakyan kasi dalawa sila eh. O either may mga universal key na ginamit.
Kinabukasan, nakita ng kaanak ng biktima ang motor na binibenta online sa halagang 40,000 pesos.
Nakipagtransact agad yung kapatid ng victim doon sa mga suspects. Pinatest drive pa ng mga suspect doon sa victim at sa kapatid niya. Nung mabuksan doon sa compartment, andun yung ORCR na nakapangalan sa victim.
No comment ang mga suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa new anti-carnapping law. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.